Welcome po muli sa ating channel, ang Wife CUISINERA. So ngayon, dahil maulan, ang gusto kong ibahagi ay ang aking simple mami recipe. Simple dahil ang ating mga sangkap ay abot kaya lang ng ating bulsa at kahit sa maliit na talipapa ay matatagpuan mo ang ating mga sangkap. So ngayon, ito yung ating mga simpleng sangkap. Meron ako ditong isang piraso lang na pork chop. So dahil dalawa lang naman kami, okay na ang isang pirasong pork chop. Pinaghati ko lang siya sa apat. Pinalambot ko muna siya sa may sibuyas at buong paminta. At yung ating pinagpalambutan naman ay siya nating isasabaw sa ating mami. At meron din akong ilalagay na tofu. So yung ating tofu ay minarinade ko muna sa Knorr Liquid Seasoning. Kung wala naman kayong Knorr Liquid Seasoning, kahit anong seasoning na available sa inyo ay pwede naman, magkalasa lang yung ating tofu. Sa ating mga pampalasa naman, meron akong kaunting sibuyas, bawang at beef cube. At dahil wala ako nakitang spring onion, so gagamit na lang ako ng siling pangsigang, hiniwa ko lang siya sa maninipis. So hindi naman po ito maanghang. At syempre, kapag mami, hindi mawawala ang itlog. At syempre sa mami, masarap din ang may gulay. So kadalasang ginagamit ay pechay bagyo o di kaya ay repolyo, pero para sa abot kaya ay gagamit lang ako ng normal na pechay lang. At ang ating noodles naman ay yung pangkaraniwang nakikita natin sa talipapa na binibenta na balot-balot na. So murang-mura lang ito. At luto na rin ito, so ihahalbos na lang natin para mas maluto pa siya. So ngayon, simulan na natin ang pagluluto at sisimulan ko ito sa pagpiprito ng ating bawang. So magtitira lang ako ng kaunti para sa ating paggigisa. Sa pagpiprito ng bawang, so dapat mainit na mainit na yung ating mantika at hinaan lang natin yung apoy kapag atin ang ilalagay dahil ito po ay mabilis masunog. So para maganda ang ating pagkakaprito, dapat alaga lang din natin sa halo-halo hanggang sa maging golden brown na siya. Kapag ganyan na yung itsura ng ating bawang, pwede na nating patayin yung apoy at hanguin ito sa mantika.
So dagdagan ko lang ng mantika yung ating pinagprituhan ng ating bawang at dito na rin natin ipiprito yung ating pork chop. At yung ating pork chop ay pinagulong muna natin sa breading mix para hindi siya matalsik kapag prinito at magkaroon din siya ng lasa. Ayan, okay na itong ating pork chop. Atin muna itong hahanguin at ang atin namang ipiprito ay yung ating tofu. Ayan, tapos na tayo sa pagpiprito. Ngayon, magpapakulo tayo ng tubig at lalagyan ko ito ng kalahati ng ating beef cube. Antayin lang natin itong kumulo at tuluyang matunaw yung ating beef cube. So ayan, tunaw na yung ating beef cube at kulong-kulo na rin siya. Dito natin ngayon ihahalbos muna yung ating gulay na isasama sa ating mami. So ayan, okay na ito. Hanguin na natin sa tubig dahil masarap sa gulay ang hindi overcook. Ngayon naman atin ang ilagay yung ating noodles para ito ay makuluan. Actually, luto na rin naman ito. Kailangan lang nating pakuluan pa rin para mas lutong-luto siya. So pinakuluan ko ito sa loob ng 1 minute at ngayon atin na uli itong sasalain. Ngayon, gigisa ko lang yung kaunti nating bawang at sibuyas.
Lagay ko na rin yung ating kalahati ng ating beef cube. At ngayon, ilalagay naman natin yung pinagpakuluan natin sa ating pork chop. Hindi na ako naglagay dito ng durog na paminta. So nasa sa inyo kung gusto nyo pa rin maglagay. Dahil meron naman na akong nilagay na buong paminta at lumasa na yon. Ngayon, aantayin lang natin itong kumulo. So medyo kulang pa sa timpla yung sabaw na ating ginawa para sa ating mami, kaya naglagay uli ako dito ng another half ng ating beef cube. So ayan, kulong-kulo na siya. So sa pagtitimpla naman po ng kahit anong lutuin, mayroon tayong magkakaibang panlasa. So nasa sa inyo pa rin po kung ano yung sasapat sa inyong panglasa. Kaya maaari po kayong mag-adjust o magdagdag, magbawas sa ating mga pampalasa. Medyo matabang sa panlasa ko yung ating sabaw, kaya maglalagay ako dito ng kaunting patis. So ayan, okay na po ito at masarap itong ilagay sa ating mami kapag talagang mainit na mainit. Ngayon, atin ang i-assemble yung ating mami. Maingay po ang ating background dahil malakas po ang ulan sa labas. So bagay na bagay po itong ating mami sa ating panahon ngayon. So ready na ito, maglagay tayo ng fried garlic on top. So mas masarap yung maraming garlic. At ito naman yung ating bonus recipe, ang ating fried tofu. So sa ating tofu, inislice ko lang siya ng maninipis at minarinade natin sa Knorr Liquid Seasoning overnight.
Thank you po for watching, especially sa aking mga subscribers. Don't forget to leave your like, comment, and maaari nyo rin po itong i-share. Thank you!